Narito ang Millennial Online TV News Update. Sa kauna-unahang pagkakataon, nagsagawa ng isang international summit ang lungsod ng Valenzuela. Pinangunahan ni Valenzuela City Mayor Wes Gatchalian ang nasabing summit na dinaluhan naman ng mga local at international stakeholders na isinagawa sa Alert Center sa Barangay Malinta sa nasabing lungsod. Kasama dito ang mga negosyante ng iba't ibang sektor na katuwang sa mabilis na pag-unlad ng lungsod ng Valenzuela. At dito'y inihayag ni Mayor Gatchalian ang mga ilang programa at solusyon sa mga ilang problema gaya ng mga pagbaha na matagal na anyang nakakaapekto sa operasyon ng mga negosyo sa lungsod. Bida pa ni Mayor Gatchalian na binanggit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang SONA ang agarang solusyon sa problema sa baha.
Problems that our industry is facing and what the LGU is doing to find solution to this. Number one po ay ang flooding, ang flood resilience. Of course, this was the main topic na ng SONA ni President Bongbong Marcos. And it is not only a national issue, but also a local issue. And alam ko po, marami pong mga pabrika natin last week ang nalubog. Maraming pabrika po ang nasira ang infrastruktura. Maraming mga manggagawa natin ang hindi nakapasok ng trabaho, hindi nakasweldo, at ngayon po'y naghahagilap na mag-apply po sa GSIS at SSS at Pag-IBIG. Marami rin, meron din po tayong oil spill last week na major hazard to the health and environment. Meron din po tayong malalaking sunog na nangyari po last week. And I know na itong problema po ay naging mabigat sa ating mga industries. So as we acknowledge that flooding is a regional and systematic issue that crosses cities' boundaries and requires coordinated, multi-sectoral, and inter-LGU solutions, we as a city remain committed to doing our part by making meaningful local improvements, strengthening our climate resilience, and upgrading our drainage and infrastructure. So number one, ang solusyon po natin, mga kasama, ay ang pumping stations. Ito po ang in our past almost 25 years of experience in public service, this is one of the most successful that we see na implementable right away. So right now, out of 33 barangays, Valenzuela has 30 pumping stations operational during the Typhoon Crising.
Giit ng alkalde, layunin ng nasabing summit na palakasin pa ang ugnayan ng mga pribadong sektor at lokal na pamahalaan na mas mapabilis pa ang operasyon ng mga negosyo sa lungsod ay mapanatili ang tatlong beses sa titulo ng Valenzuela na Most Friendly Business City. Dagdag pa ni Gatchalian, ang iba pang parangal na iginawad sa lungsod gaya ng Galing Pook Award at Seal of Good Local Government. At kasabay rin nito ang pagbibigay parangal sa mga top 10 taxpayers ng mga negosyante sa lungsod na malaki anya ang naiambag sa mga programa ng Valenzuela. At giit niya na bumuo na siya ng Flood Advisory Committee at magsasagawa din siya ng Flood Summit upang ihanda ang sama-samang puwersa na tutugon sa problemang pagbaha. Rosel Lopez para sa Millennial Online TV News and Updates, ang katropa mo sa pagbabalita. Rosel Lopez para sa Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita.